Kini nga video atong laagon ng isa sa pinakanindot na tourist spot diri sa Davao Oriental, ang Cape San Agustin. Ang Cape San Agustin ay lokal na tinatawag na Parola at matatagpuan sa Barangay Lavigan, Governor Generoso ng Davao Oriental. Tinayo ito noong 1938 sa ikalawang pangdigmaang pangdaigdig. Gikan City of Davao, mo-travel tag 200 kilometers para moadto sa Davao Oriental. Mag-stop over ta sa baybayon sa Governor Generoso o sa tinatawag nila na Gov Gen. Di pa lang makita na nato kung unsa kanindot ang ilang dagat. Unya tara, uban ni ko ninyo sa akong travel adventure. Let's go!
Alright guys, good morning. So mo travel ta karon diri sa kuan, sa Langka ta madto. So gamit na to ato ang minivan. Testingan na to ni ka-travel. So nagtubel ta diri sa SK. Full tank. So first magparola mi. Full tank. So mag-aircon ta. Right? Muna na awas na. 33 liters, 1748, tag 52 per liter. Right, let's go. Time check. 6:10. So napata sa kining sa lugar ni Sasa. Gas up. Let's go. Pag-awas na tag Davao guys. So ni-travel na ta og almost 20 kilometers. Gikan dito sa ato ang balay. So padulong na ta sa kuan, Panabo next. So ang total run na to ron sa atong sakyanan kay 200 kilometers gikan sa Davao going to Parola. Then stop na, first stop na to ron, mamahaw ta sa Pantukan siguro.
And sa boundary. Kapit sa boundary sa Davao Oriental o Davao de Oro. Then sa Manikling, second stop, third stop Manikling, tapos diretso na ta sa Parola or Gov Gen. Touchdown ta sa Panabo City. Alright, touchdown ta sa Tagum City. So pag-abot ito Tagum, mo right turn ta going to Maco, Davao de Oro. That's what friends are for. Natagpantukan. Mag-drive through sa ta kay di ta mukaon sa gawas kay giubo atong bata. Birthday girl.
Naunsa nagyagat <laughs> nang nag-birthday.
Gyag na. Tulog na sila sa likod. So tara.
Sa ganito lang mga morning na kuan. Ay, there oh, longganisa with egg, my love.
Ano pet?
Hi, good morning. Welcome to McDonald's drive-thru. May take your order?
Kanang sulit busog meals.
99?
Yeah.
Longganisa with egg. Ha?
Kana siya? Kana oh. Tag 99 ba na?
With hash brown and large coffee na po, sir.
O kana.
Unsa man?
Unsay coffee? Unsay ay latte?
Unsay coffee ninyo? Ah. May sukar ni. Unya ba sukar?
Naa sa back tanawa daw. I-off lang sa siguro lang.
Hmm?
I-off lang sa siguro.
Ang
Tignan.
ito, boundary, doon lang boundary. 5 kilometers.
Mao?
Touchdown ta sa boundary sa Davao Oriental. Check ninyo.
Province of Davao Oriental. So padulong na ta sa Manay. Lupon tapos Manikling.
Nay.
Dayon pag-Gubjen na ta. So nata diri sa checkpoint sa kuan sa lugar ganin. Punta Linaw.
Nagdi.
Touchdown na ta diri sa may barangay Manikling sa Rotonda. Pag once na maabot mo diri sa Rotonda, right turn mo. Gov Gen.
Di mate.
Then straight ka Mati City. So liko ta diri. Going to Gov Gen. Next ani kay Governor Generoso man siya nga municipal, tapos Barangay Tibanban na yon nya Langka. Napa to isa aning spot dili diri.
Naam di magkaya-kaya. Kuan ra gyud kay na dira ba mabaw.
Libre na diri.
Gani.
Itong ligo di. Mao ni. Mao ning view. View nga nice. Ah, lagi.
Montserrat. Welcome to Montserrat. Welcome to wow. Welcome to Barangay Montserrat.
Hapit diri.
Bawal.
Ah, na sport.
Ay, bawal.
Ah, kupol pang helmet.
Sana all. Diri oh. Dili bawal.
Di pa na.
Pwede ta diri mga on. Bawal or di? Okay ra. Hangin.
So, manamig kaon. Ano
Yeah. Open baby pa.
Diretso na mi sa Parola. So, time check.
You okay there, my love? Here ka dali.
10:40. Di na siya. 10:40. Let's go.
Cape San Agustin.
So, naabot na ta dire sa Cape San Agustin. Nara. Pay parking here. La. Alright guys, nanta dire sa Cape San Agustin. So mag drone shot ta karon. Wow. Ano ni kanindot. Likod ana mo na ang langka.
Cape San Agustin ay lokal na tinatawag na Parola at matatagpuan sa Barangay Lavigan, Governor Generoso ng Davao Oriental. Tinayo ito noong 1938 sa ikalawang pangdigmaang pangdaigdig.
Going nami sa South Point Beach Resort sa Langka. So muna dalan diri oh.
Oh.
Kapsto ino ning. Meron ah. May dalan namong gagyan.
Ah.
So nasa dire sa paliko sa kuan Langka. So nagbuhos pa man. Di sa ta mo so guys.
Ay, dito raman sa Pikas Lane.
Ay, sorry ta dire. Oh, nagbuhos las kalsada.
950 meters this way.
Dool ra kay dire.
Ang South Point.
Dool ra kayo dire ang kuan Langka.
South Point.
So mao ni ang pinakaana. Let's go. Subida. Sa man eh?
Subida. <laughs> Literal.
Guys, nag landslide dire oh. Hinay. There, there, there. Unsa kanindot. Silipa daw. Langka. There oh, da kuan.
Naku, tiny house dito.
Alright. So, sulod naman diri guys. So, alas 2 pan check-in sa kami naabot. 12:30 pa. So, tambay sa amin sa gawas sa cottage.
What's this?
Dude.
Huh? Fish? Fish? There na ko. May food na ko. Need food.
Come on.
Amta. Alright guys, waiting gyapon ta diri sa kuan kining ilang table kay alas 2 pa mag-check-in. So maniudto na lang mi, mag-order pa mi diri sa ilang dira. Order mi dira. Nilang cottage. Tapos mo nilang dagat. White sand. So mag-drone shot ta karon kung unsa kanindot diri sa Langka ang shoreline. So nindot ka diri. Alright, mao na itong room nga gibook diri sa kuan South Point. So 3,000 sa cute. So muna mong dala bag, DSLR drone plus GoPro. Drone charge, drone. Tapos na tayo pang camping chair o camping table. Nya ato ang minivan palitan na to na og kining awning para tsada na kayo. Right?